Hello guys.
So, nasaan kanto ka, Katribo?
Ito po pala ang papuntang beach.
Dito tayo sa kabilang kanto.
Ayan. Ang kapaligiran niya ay ito.
Ang layo na niya pag makita kami kasi ano,
Bukid. Ayan.
kasi masabi yung ganito, pag nagbiyahe ako pagdating dito, uwian na.
May baha siya kasi nga ang ulan walang tigil kaya ang baha. Ayan oh.
Ang kanina sabi ko, hmm, dito kaya.
Diba ang ulan walang katigil-tigil almost one month. So ito na nangyari ngayon. Ayan siya oh. Grabe ang lagasak ng tubig. Madami pa rin palang naligo ngayon kahit ulan.
Mister Bihan, maraming salamat po. Sayang si sila hindi sana ano, kasama tayo ngayon. Mag first bite. Pag first bite, tapos wala. Ay, ito ba yung kay ano? Ito yung kay Piolo ah. Ano? Yan ba yung ano ni ano? Ano ba yung shop ni Piolo? May, may, may ano dito si Piolo Pascual eh. Nakalimutan ko anong pangalan.
Ito guys oh. Maganda dito kasi malinis talaga. Hindi siya yung ano.
Pero alam ko kasi
Maliit nga lang siya pero malinis.
para sa akin.
Tingnan nyo guys. Mayroong tagalinis. Mayroon kaming ano dyan. Mayroong exercise ano. Ayan oh, exercise area if you want. Tapos gusto mong umupo dyan. Yan, di ba? Marami din palang naliligo. Tingnan mo mga itsura nila. Ayan oh.
Hindi naman ikaw ang gentleman.
Hindi siya masyadong maraming naliligo, pero mayroon din. Ayan mo, maganda siya. Hmm. Ganda, di ba? Diba, mga nakaupo doon. Ayan, oh. Hindi siya masyadong maraming tao kasi nga maulan kanina. Kaya konti lang tao ngayon. Hindi katulad pagka walang ulan, ang dami. Doon pala, ang dami doon, no? Doon sa ano na yun. Sa dulo na yun, marami. Diba, ang ganda. Si Sisi Love, sayang hindi pumunta.
Ako, mag ano tayo guys? Manginhas. Meron kayang shell dito? Sana may shell dito. May aninikad ba dito? Guys, maraming ano oh. Di ba sa atin nakakain to? Ito oh. Ano ba tawag dito guys? Ito nakadikit sa bato. Ito ba yung... Masarap to eh. Yung nakadikit sa bato? Ano nga tawag niyan? Ano nga tawag niyan guys? Tingnan ko nga dito baka may alimasag. Wala namang alimasag dito. Wala naman ako makitang shell. Baka kung anong makapa ko dito. Wala talaga. Ang hirap maghanap ng pagkain dito. Yung ganito ba? Ano nga tawag nito sa atin? Ano nga tawag niyan? Tulya? Tulya ba yan? Yung nakadikit sa bato? Hindi yan tulya. Ano nga tawag niyan? May tawag niyan sa atin eh. Di ba mayroong ibang shell na sa ilalim ng buhangin? Wala talaga. Wala yatang shell dito banda. Ganyan lang siya oh. Ano nga pangalan niyan guys? Nakakain niyan sa atin. Kaso ang hirap tanggalin. Tsaka wala na yata siyang laman. Kabuka siya eh. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Ang dami niya. Wala man lang ano dito, yung nakalagay sa ilalim ng dagat. Ano nga tawag nun? Yung kalaykay ba yun? Kalaykay ba yun guys? Hindi ko alam kung anong tawag nun guys eh. Yung ganito siya oh. Ganito. Eh meron siguro kasi may ganito. Ayun oh. Yung ganito ba? Pero baka ano lang siya. Weather, weather. Wala eh. Baka kailangan ng sa ilalim talaga. Ano to? Iba naman yung nakuha ko. Parang bato ni Darna. Ayan guys, ano to guys? Buhay na bato. Ayan oh. Parang ano siya, anting-anting.
Wala naman. Wala kayang lalabas ng ahas dito. Ooh, what is that? Ay, maliliit na alimasag guys, oh. Ayan oh, may baby. Baby alimasag. Ayan oh, mayroong mga baby, oh, ang dami. Ayan. Alimasag ba yan? Or, ano, katag? Anong tawag niyan guys? Ang hirap maghanap ng pang-ulam dito guys. Wala man lang mahanap. Ay! Ayun, malaki-laki. Ayun siya guys, oh. Ayan oh. Ayan, pag lumaki siya, ay, hindi ito nakakain. Ayan oh. Siya na, tumakbo na. Ayan, yan, yan. Ayan, yan, yan. Sumisid na sa ilalim. Ayan siya, oh. Ayan, oh. <laughs> Sumisid sa ilalim. Balik ko na lang siya, kawawa naman. Balik na lang kita. Ay, ayun, meron pa. Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Meron pala, guys. Kailangan matalas ang mata. Ano to, umang? Ayan, may nakita pa ako. Ito, ano to? Umang naman to. Umang to, guys. Oh, mayroon akong lima. Pwede na to lagyan ng malunggay. Ang init! Wah! Ang init, guys. Kanina umuulan. Ngayon, mainit na. Ito, guys. Uy, umang pa rin. Kakatakot. Ayun. Ito ba yun? Ayun! Look at this! Ayan, meron na ako. Ito. O, diba? Ito, umang. Kailangan matalas ang mata pala. Ano to? Ayan, mayroon sa ilalim eh. Kaso baka masugatan tayo. Ito, ano to? Ayan oh. Ayun oh, shell to eh. Ayan oh. Hmm. Ayun. Ayan. <laughs> Hahaha. I see you in September. Da, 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 da. Ay! Umang pala. Dito, mayroon pa yan dito eh. Kailangan natin silang... Uy, patay na. Kainaman, ang hirap. Hmm. Oh, ang hirap maghanap buhay. Eh!
Hmm. Yung mga shell to eh. Ayan oh. Hindi, ang hirap lang tanggalin. Dito, nag-umpukan. Hmm, guys, oh. Hmm. You know, wala. Ayan, oh. Hirap tanggalin! Dapat pala may dala ako. O, diba? Baka umalis na kayo. Diyan lang kayo, ha? Yan, oh. Yan, oh. Hmm. Yan, guys, oh. Yan, guys. Ang hirap naman. Eh, bakit ka sumiksik dyan? Come out. Ang hirap! Nahirapan mo ako, ah. Ayan. Ah, nalaglag pa! Tira, naging bato pa. Oh. Pabalik na nga lang. Hmm. Ayan, nandito pala ang marami. Ayan. Yan, oh, nag-umpukan sila, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, nag-umpukan kayo dyan. Sige, dyan lang kayo. Huwag kayong umalis. May pink pa. Wait lang. So, mag-asawa siguro kasi magkadikit sila. Yan. Mm. Yan, so much. Diba sa isang pwesto lang? Isang pwesto lang meron ako nakuhang marami. Oh. Mm. Yan, guys. Oh. Mm. Dito pala ang dami. Diba? Diyan ka muna. Diyan ka muna. Tingnan mo, oh, mga kulay pink pa yung iba. Ayan, oh. Mm. Oh, nasugat na ako, guys. Oh my gosh! Sugat na ako, guys. Hindi ko na alam na nasugatan pala ako.
Ang dami ko na sugat! Kaya mo. <laughs> Ang dami ko na sugat. Guys, ang hirap maghanap buhay. Sugat-sugat. Ang hapdi, guys. My God, ang hapdi. Ay, ang talas talaga. Ay, hindi kaya. Talas. Oh, nakakuha nga tayo pero sugat-sugat. Oh. Talas. Huwag niyo akong takasan kasi nahirapan akong kunin kayo, ah. Basta takasan niyo lang ako. Ganyan, ganyan. Nagkasugat-sugat ako. Lagay ko muna doon. Nagkasugat-sugat ako. Lagay ko muna doon.
Tiyaga, may linaga. Oh. Ligpit na natin. Kuha na tayo ng ano, lagayan. Yan! What's up everybody? Andito na tayo. Nandito na yung aking nakuhang mga shell. Ayan, tinakasan ako ng iba guys. Ito na siya guys. Mayroon natin pang ulam. Maran, mayroon na tayong pang ano mamaya. Ayan. Dalawang ulaman ito. Di ba pag may tiyaga, may linaga? O di ba? Ayan o. Taran! O. Di ba? O, mayroon na tayong pang ulam. Whoop! <laughs> Iligpit ko na baka gagapang patatakas pa. Sige na, yun lang yun. Thank you for watching. Bye-bye!
No gold is not in her. She's a